Isinusulong ngayon sa Quezon City Council ang isang ordinansa na layong parusahan ang anumang uri ng diskriminasyon sa mga lesbian, gay, bisexual at transgender o LGBT. Kabilang din dito ang pagkakaroon ng mga palikuran na gender neutral o unisex. Balita hatid ni Dano Tingcungco.
Mahigit 2 taon nang gumagamit ng pambabaeng palikuran si RC, pero kumpara sa marami, ordinaryo lang ang pagsagot sa tawag ng kalikasan. Para sa mga transgender na tulad niya, ang palikuran, negosasyon sa sarili at lipunan.
Mag-worry ka rin. Kasi hindi mo alam kung kailan, kung paano mangyayari na sisitahin ka.
Hindi lang daw ang mismong paninita ng ilan sa simpleng bagay tulad ng paggamit ng CR ang masakit para sa kanya, kundi ang simbolismo raw nitong tila pagbawal sa kanya ng lipunang gawin ng mga bagay na naaayon sa kanyang gender identity.
They consider us na mga lalaki, eh kami naman, they consider ourselves na babae. So mahirap siyang i-argue.
Kaya malaking bagay raw para sa mga katulad niyang transgender kung tuluyang maipasa ang isang panukalang ordinansa sa Quezon City laban sa anumang uri ng diskriminasyon laban sa mga LGBT sa lungsod. Isa sa mga probisyon nito ang pagtatalaga ng isang gender-neutral restroom sa halip na hiwalay pang palikuran ng lalaki at babae. Kung hindi kayang pag-isahin ang magkahiwalay ng palikuran, pwedeng magtayo ng pangatlo. Basta gender-neutral ito o kahit sino pwedeng gumamit at hindi limitado sa iisang grupo. Bukod dito, palalagyan ng sariling LGBT desk ang mga health center at ospital sa QC para sa tamang tulong medikal para sa mga LGBT nang naaayon sa kanilang sexualidad. Ang puso ng ordinansa nakasentro sa pagbabawal sa anumang uri ng harassment laban sa mga LGBT. Bawal ipagkait sa sino man ang trabaho, promotion, oportunidad o membership, maging serbisyo tulad ng health insurance at renta o hotel accommodations sa basehan ng gender identity. Bawal din ang hindi pagtanggap o pagpapatalsik sa sino mang estudyante o empleyado base lang sa sexualidad. Ang mga may-ari ng iba't ibang establishmento bawal magpatupad ng dress code o di magpapasok ng mga LGBT customer base sa kanilang gender self-expression. Ang parusa sa mga lalabag, 2 buwan hanggang 1 taong kulong at multa mula 1,000 hanggang 5,000 piso. Gold standard kung ituring ng LGBT rights group na TLF Share ang ganitong uri ng ordinansa.
Abot ng 47 in a survey, 21 sites.
May mga pinipinalize siya na mga practices and policies pagdating sa discrimination. Pero at the same time, binabalanse din niya na kailangan proactive yung government.
Malaki rin daw ang simbolismo ng gender-neutral restroom.
Nandun pa rin yung stigma na kapag halimbawa yung isang trans woman ay nagsi-CR, sa CR na panglalaki, andun siya para mangharas ng lalaki.
May mga pagbabago naman daw sa ating lipunan. Yun nga lang ang nananaig pa rin, tolerance at hindi tunay na pagtanggap sa mga LGBT.
Pero nagbabago na yung ating lipunan eh. Nandun na slowly yung pagkilala na, oo na nga naman, anong masama kung kilalanin natin yung pantay na karapatan para sa mga LGBTs.
Dano Tingcungco, GMA News.